Budget meal at sulit na food tripan ba ang hanap mo? Tara at puntahan natin tong kusinero at kusinera ng Taguig. Sa halagang 99 pesos, eh meron ka ng eat all you can. Kaya ano pang inaantay mo? Let's go! Hey, what's up mga kanojki? So ngayon, nandirito tayo sa may Upper Bicutan na kung saan eh makikita natin tong sulit na kainan. Ito lang naman ang kusinero at kusinera ng Taguig na makikita sa A. Bonifacio Street, Upper Bicutan, tapat ng More Academy. Napagkaalaman namin guys na ngayon lang sila nag-operate. Pero ang operate talaga nito is Friday, Saturday, and Sunday para sa kanilang Unli Buffet. For weekdays naman is Monday to Thursday, ito naman ay para sa kanilang mga sizzling. So kita nyo naman guys yung kanilang venue ay napakalinis at napakaganda. Ito lang naman yung kanilang mga menu para sa kanilang Unli Buffet 99 pesos. So syempre hindi tayo magpapahuli at titikman natin lahat yan. Kaya ano pang inaantay ninyo? Let's go! At heto na nga mga kanojki, no, piniprito at piniprepare na nila yung mga iba pang karagdagang pagkain. At ang nakakatuwa pa rito, eh magdagdag ka lang ng piso, eh meron ka ng simalamig sa malamig. At heto lang naman yung mga pagkain nila dito guys. Meron silang talong, okra, hotdog, tofu, pansit, dilis, at tuyo. At syempre may mga gulay din at napakarami pang iba. Bahala na kayo mamili dyan kung anong gusto nyong kainin. At meron pa silang mga panghimagas. At syempre yung sausawan ng talong at tuyo, yung suka. At kung mahilig ka naman sa fried rice, meron din at plain rice. Kaya ano pang hinahantay nyo? Huwag na kayong magpapahuli. Lapangin na natin to. Let's go! At heto na nga mga kanojki, no, nagdatingan na ngayon maraming tao. Kita nyo naman, dinudumog na kagad tong 99 pesos unli buffet. Kaya tayo ngayon eh tamang waiting lang at tamang pila lang tayo mga kanojki. Apakarami ng kumakain tayo ito, nakapila lang oh.
This one.
May bagoong na naman tayo nito, boy. Pila. Heto na nga mga kanojki, no, kukuha na nga tayo ng ating makakain. At syempre, uunahin natin yung kanilang fried rice kasi kanina ko pa to gustong kainin. Takam na takam na ako dito, kaya ito na nga.
Grabe boy ah. Mukhang hindi ka kumain kagabi ah.
Pinaghandaan ko to par. At syempre, yung mga kinuha lang natin dyan mga kanojki, eh yung paborito lang natin, gaya ng tuyo, dilis, talong, okra. At ito, hindi ko alam kung anong tawag dyan sa hinayupak na yan, pero basta gusto ko siya, namukha kasi siya napakasarap. Siyempre, lalagyan natin bagoong.
Lagyan bagoong pre. Baka sasama natin ba yun?
Yan talaga, nagpasarap yan. Bagoong.
Sarap, sir. Isa pa, isa pa. At heto na nga mga kanojki, ito na yung first batch natin. Lapangin na yan! <laughs> Talong with bagoong. Hotdog. Sarap, solid. Ngayon, tikman natin ito tuyo.
Hey!
Sarap. Hindi siya masyadong maalat. Tapos ito pansit, oh. Sarap, grabe. Solid, promise.
Bite. Mm. <laughs> Ano ba eh?
Solid. Second batch tayo mga tol. Uy boy, ano ka na? Sa second batch ka ba?
Ha? Siyempre. Sayang yan, hindi yan.
Lakas mo ha. Uy boy, lakas mo boy.
Hindi, pansit lang.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na!
2, 3, game po.
Hi! Sa lahat po na naghahanap ng affordable at masarap na breakfast up to lunch, meron po kami rito sa Kusinero at Kusinera ng Taguig, along A. Bonifacio Avenue, sa harap po ng More Academy, malapit sa Barangay Hall ng Upper Bicutan. For only 99 pesos, naka-eat all you can na po kayo. Thank you!
Ayan, ayan oh, guys. Eat all you can. Ito po, ito po.
Former nakagawa.
Dito tayo kasi para ano makakain yung iba. Hello!
Ma'am, kamusta yung pagkain nyo?
Yan.
Ang sarap ng pagkain. Busog. Thank you! Sulit yung 100.
O, sumba ulit, sumba. <laughs>
Zumba ulit. Para appendix naman.
Saan ba?
Saturday ulit. Para appendix na.